Tumutubo na nga eh. Oh. Yan.
Pero konti lang naman pala.
Oo, hindi na nga gano'n. Pero pero hindi bago.
Troso, magano.
Ang lalaki ng kahoy.
Ano, marami ba? <laughs> Ito na yun.
Dito naman lang pala halos sa may dugtungan.
Hmm.
Malayo yung ano.
Ang lalaki ng kahoy.
Lapit na tayo sa crossing.
Ayan.
Dadaan po tayo ng makina. May, may, may isda po kaya?
May isda kaya doon kay Tatay Pat? Wala?
Wala, wala sa makina. Yung ilati patrok at pati nanay niya.
Oh, sasampa tayo sa
Ah?
Ay, wala daw.
bato, Kuya Donat. Ay, sasampa tayo sa malaking kahoy.
Ayaw nga umuwi ka. Ayaw nga po. Iyatas ko po ng konti. O kaya, sasagasaan ko na.
Eh, ang laki po eh. Baka tayo tumaob.
Hindi po, hindi. Tutulak ko lang.
Hindi ba?
Ah, yeah. Lubog ka. Eh.
Para, ano na.
Sasabit.
Sumama na siya.
Sumabit na nga.
Dapat tayo ng isang bangka, oh.
Hmm.
Ay, Sir Jomar! Bigat mo, be.
Ay, hindi ko nga, sige lang.
Hindi, tutulak lang.
Hindi tatalikod dyan.
Ay! <laughs>
Hindi mo na alas sila maano yun.
Aabutin ko.
Tuwan-tuwa na naman ako, Ma'am Joy. Ikaw naman, oo.
Sir Jomar, oh, ito.
Kaya sa Jamar, hindi.
Pakitulak niyo lang po nito, ano, sa buwan.
Jamar.
Oh my God! Malalim-lalim to. Dahan ka lang sa paggalaw.
Malalim talaga yan, ma.
Ito naman si Ma'am Joy, oo.
Mm, mm, mm.
Hindi yata na maano.
Yeah. Sige, kaya mo yan, be.
Ayaw mo, ha? Ayaw mo kami na lang. <laughs>
Uy! Ay! Ilan sagwan? Isa lang? Yan lang gamit mo?
Mabilong. Ay, ano pala yan? Akala ko lumot. Parang bulaklak pala ng mga kahoy.
Bulaklak ng kahoy.
Malaki po kasi si.
Sumanib talaga siya.
Nakasabi ilalim eh. Kaya pala, mahabang kahoy. Bah, buho.
Ayan, buho sa ano.
Oh my God!
Ito, ito. Ay, malayo pala.
Yun, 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 yun.
Ayan na, ayan na, ayan na!
Ayan, very good sa Jomar.
Go, Sir Jomar!
Kami.
Go, sir!
Commercial baka nagbibideo ka pa, ha?
<laughs> Abay! Abay, natural. Go, Sir Jomar!
Ito pa, saan ano pa?
Sir Jomar na magtatraso, Merino.
Paano niya?
Si Ma'am Joy naman. Ay! Ah!
Ano ba sis, be? Kamay.
Sige, ano, tatanggal na yan.
<laughs> Sir Jomar, yay!
Ayun na, oh.
Woo! Okay, one down.
Wala. Karon, sa atin ka.
Ang dami kasi. Malalaki.
Nangyari.
Ay, mukhang may pumulupot.
Languin mo nga Languin mo nga Marcel.
Pinapawisan ako nang wala sa oras.
Ha?
Languin mo yung pumulupot na yun.
<laughs> Wala.
Pinapawisan ako.
Kung marunong nga lang sana ako.
At ang lamig.
Tingnan mo nga yung pumulupot.
Ano, Ma'am? Ma'am Jay, kalamig-lamig, anong pinapawisan?
Iinit yung katawan ko.
Dami kalamansi.
Sumasayaw yung
Pawis na kay iba nito, nakababang.
Sumasayaw daw ang bangka namin. Sumasayaw ba?
Saan ba tayo? Saan ba tayo?
Ah, maikrap pala yun mamaya.
Okay.
O, di ba ang ganda? Oh. Chocolate nga lang.